Request ng aming kuya. Yung isang araw pa niya nire-request, fried chicken. Kaya yung ama bumili ng 1 kilong manok para lutuin ko nga na fried chicken. Pasensya ng kusina ko guys, ang kalat ko. Ayan, nakalagay sa may arena pa. Next to next. After nito. Hi guys, good morning! Friday the 13th. Friday the 13th pala ngayon. O, itsura naming magnanay. Nag-aantay ng service ng aming kuya. At may picnic siya ngayon. Oh, may picnic. Punta sila sa park sa may Tari daw. Sabi nila kahapon alas 8. Kailangan ang bata ay ready na ng 8 o'clock.
How about David?
Kaya 8 o'clock na. At yun.
How about David?
Dalawang beses ko nakakalimutan. Shout out kay Miss Heidi TV 570 ng Kuwait. Ayan. Shout out sa iyo, be. 8 o'clock. Walang fog ngayon pero malamig.
Mommy's Manila.
Oh. What?
Maris Manila.
Naka-sombrero. Naka-sombrero. Ang aming dada. Asher Dada. Kumusta ang bebeng maliit ang mukha? Ang liit ng mukha ni Tonton. Kay Asher dati malapad. Kamukha ko kasi si Asher, kaya ang lapad ng mukha namin. <laughs> Nung baby din, malapad ang mukha niya. Ta ako sa store ni Uncle para bumili ng napi ni Tonton. Naubusan kasi siya ng napi. Kahapon pa sinasabi kay Asis, pumunta ka bumili ng napi ni Asher, ay ni Tonton. Oo lang siya ng oo lang siya ng oo. Ngayon wala siya. Dahil pumunta sila ng Debdat. Gawa nga ng namatay, di ba, kahapon yung isang uncle dito. Oh. Ngayon walang napi si Tonton. Di ako yung pupunta sa tindahan. Magbabayad ako sa Isewa. Wala akong cash money. Kainis tong si Asis. Buti kinuha ni Banji si ano, Tonton. Maiwan ko doon. Nakapanglamig na ako. Ay, magbabayad ako online na lang. Ito yung asawa ni ano oh. Asawa ni Aidan. Sabi ko, pag nanganak ito, kukunin ko yung isang anak niya. Parte na. <laughs> Asawa yan ni Aidan eh. Yan yung kasakasama niya noon eh. Ngayon, buntis na. Malapit ng manganak. Kaya, sabi ko nga, kunin ko ang isang anak niya para may maliit kaming aso ulit.
Kaya lang malaking aso na naman. Gusto ko yung maliit na aso. Aso kasi namin, ang laki kasi ni Egan. Nandito na tayo sa tindahan. Diaper, auntie. Diaper.
Diaper?
Ah, medium. Oo. Nyano cha?
Nyano, softy.
Nyano.
Large.
Large, no problem, large, auntie. Ah, this one medium.
Small. XL. Nyano, softy. Large, large.
Large, auntie. Oh, okay, huncha. Yo, huncha, large.
Large?
Ah, 10 pieces.
Oh. 9.
Oh, 9 kilogram to 12.
10 piece?
10 pieces.
Small, large.
Small. Six, seven. Itong buhay namin magnanay, guys. Nag-iiyak siya. Diyos ko, Maria Joseph. Ang batang ayaw sa loob ng bahay ay, mapalo ko na talaga tong batang maliit na to. Nagluluto ako, nagngangangawa. Pinaupo ko siya doon sa kanyang stroller para makapagluto ako. Okay, okay. Natapos ako magluto, naupo kami sa sala. Nagngangangawa. Inilapag ko, nagngangangawa pa rin. Lumabas kami, nilagay ko siya dito sa tuktok. Ayan, tumigil. Ay, Tonton, wala tayong matapos pag ganito tayo. Bis balak ko na pumunta ng Parsa, hindi pa ako nakabili ng regalo ko sa aking monita. Nag-iisip pa ako kung anong bibilhin ko. Wala pa si Asis. Mag-aala 1 na, wala pa si Asis. Hindi pa daw tapos. Ay, sumakay sila sa truck. Ang daming bee dito sa bahay. Kahapon nag-iyak si Asis, ay si Asher, kasi dumating siya galing school, dumiretso siya sa toilet. Maya-maya nag-iyak na. I said, "Why? Mommy, there's a lot of bee inside the toilet." Naghahanap sila ng ano, anong tawag doon? Ng hive. Mapaglalagyan nila ng kanilang hive. Yan oh, may bee dito sa may tuktok oh. Ayan oh. Kikita nyo? Akala ko, sa loob bahay, akala ko langaw kasi zzz, ang ingay. Akala mo yung, alam mo yung bangaw?
Pagtingin kong ganyan, naku po, B. Si Asis ang unang nakapansin niyan eh. Sabi niya, ang daming B sa toilet, sabi niya. Kaya ang ginawa ko, sabi ko, takpan mo yung butas. Sabi niya, wag ko daw takpan yung bintana para hindi makulong ang amoy sa loob ng toilet. Sabi ko kay Asher kahapon, kinagat ka ba? Hindi naman daw. Kinagat ka ba nung ano, nung bee? Hindi daw. Eh, sabi ko, bakit ka umiyak? Sabi niya, hindi ako makapupo eh, kasi ang daming bee. May 6 na pumasok. Yan. Dapat pupunta kami doon sa ano, para sa... At saka bibili pa ako ng ano, nagpapabili si Julie ng pang pa-gift pa. Kulang pa daw. May pinapabili siya sa akin ng pang pa-gift sa palaro. Pang pa-prize pala sa mga bata. Ay, may pinapabili siya na sabi ko kasi mura. Sabi niya, ay sige, dyan na lang. Paano ako pupunta? Ay, nako. Tapos dapat pupunta ako kay Julie. Ang dami kong bitbit. Sabi ni Asis, mamaya na pagdating ko. Eh, alauna na. Nandun pa, hindi pa daw tapos. Anong oras siya makakano? Eh, si Asher, baka uwi si Asher mga alas 4, galing picnic. Malamig na pag anong oras, medyo malamig. Ngayon nga lang yung hangin malamig. Kailangan pumirmi ka doon sa may arawan. Kaya mangingitim ka naman. <laughs> Mangingitim ka ng lalo kapag nandun ka sa may arawan. Ay, tingnan mo ginagawa niya. Oh. Bigyan mo ng laruan sa loob ng bahay. Ayaw. Gusto sa labas. Ay, no. Ano, gusto mong lumabas? Ganyan siya. Iyak siya na walang dahilan kasi ayaw niya dito sa loob. Ayaw niya dito sa loob pumirmi. At tingnan mo, pinagbibigay mga laruan, may mga laruan. Pero ayaw niya talaga. Gusto niya talaga sa labas. Tingnan. Nautot pa. Yan ang gusto niya. Yeah. Tapos sarado. Pangatlong beses niya na to. Papunta dito kahit isarado ko pintuan. Oh, yan ang gusto, oh. Oh, aabutin ng tsinelas. No, dirty. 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 Oh, you will fall down. You will fall down. Gusto niya talagang lumabas, eh, oh. Siguro naboboard siya dito sa loob ng bahay. Kasi bigyan ko siya ng Miss Rachel, di naman siya nanonood.
Gusto niya maghawak ng mobile, pinapahawak ko naman yung mobile. Hahawakan niya lang ng konti, tapos ayaw na. Yan, ganyan lang siya. Ang kinakatakot ko lang baka mahulog. Pero gusto niya yung nakatanaw na ganyan. Ay, slippers dirty. No? Oh, see? Almost. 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 Come here. No. Pangatlong beses ko na itong hilain. Ay! <laughs> Iiyak na naman. <laughs> Ah, ano? <laughs> Gusto niya talaga lumabas. Gusto niya doon talaga sa may pintuan. Sige, Tonton. Ay! Close the door. Close the door. Ay, naku, Tonton. Mahulog man ikaw talaga, bibi. Ay! So, ayan guys, nakatulog na siya. Pero ang tulog niya minsan hindi masyadong mahaba. Saglit-saglit lang minsan ang tulog niya, kaya hindi ko siya iniwan. Nahiga kami dito, pinadede ko siya, tapos nakatulog. Ngayon, tatabihan ko siya para hindi siya agad-agad magising, para kahit papano eh, medyo matagal-tagal yung tulog niya. And habang inaantay din na rin namin si Asher, iidlip na lang din ako, guys. <laughs> Makakatulog ng konti. So, see you!